Sa gitna ng abalang lungsod, bumalik ang isang matagumpay na anak sa kanyang bayan. Paglapit niya sa lumang bahay, napansin niyang napupuno na ng damo ang paligid. Tila binalot na ng panahon at alaala ang bawat sulok. Ang dating masayang tahanan ng kanilang pamilya ay tila naiwan sa nakaraan, tahimik at malungkot. Habang pinagmamasdan ang bawat sulok, napansin niya ang isang piraso ng papel sa lumang mesa. Binasa niya ang sulat na iniwan ng kanyang ina bago pumanaw. "Anak, di kita hinabol nun. Alam kong babalik ka kapag handa ka ng patawarin ang sarili mo." Ang mga salitang iyon ay bumalot sa kanyang puso. Naalala niya ang mga pagkakamaling iniwan niya sa nakaraan, ang galit at sama ng loob na matagal niyang dinadala. Dito sa harap ng lumang bahay, unti-unti niyang naramdaman ang kapayapaan na matagal nang hinahanap. Tahimik siyang naupo sa lumang upuan, pinagmamasdan ang paligid na puno ng alaala, at sa wakas pinatawad niya ang sarili niya. Sa sulat ng kanyang ina, natutunan niyang minsan, ang pinakamahalagang hakbang sa pag-uwi ay hindi lang pagbalik sa tahanan, kundi ang pagbabalik sa puso mo mismo. Mula sa araw na iyon, dala niya ang aral na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa materyal na bagay o karangyaan, kundi sa kapayapaan at pagpapatawad na ating pinapahalagahan sa sarili at sa ating pamilya. Moral na aral. Ang kwentong Huling Pag-uwi sa Lumang Bahay ay nagtuturo ng napakahalagang aral tungkol sa pagpapatawad, kapayapaan ng puso, at muling pagharap sa nakaraan. Madalas nating dalhin ang sama ng loob, pagkakasala at galit sa sarili na nagiging pabigat sa ating buhay kahit gaano tayo ka-successful sa panlabas. Ipinapakita dito na ang pagbabalik sa pinagmulan at pagtanggap sa sariling pagkukulang ay nagbubukas ng pinto sa tunay na kapayapaan at kaligayahan. Ang sulat ng ina ay simbolo ng pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Hindi hinabol ang anak, bagkus pinaniwalaang darating ang tamang oras na handa na itong patawarin ang sarili. Ito rin ay paalala na ang pagpapatawad, lalo na sa sarili, ay isang mahalagang hakbang tungo sa personal na paglago at tunay na tagumpay. Kawikaan 16:3. Ang puso ng may karunungan ay nag-iingat sa kaalaman, ngunit ang bibig ng mangmang ay nagdadala ng kapahamakan. Ito ay nagpapaalala sa atin na sa pamamagitan ng karunungan at pagninilay, natututo tayong patawarin ang sarili, yakapin ang nakaraan, at lumakad ng may kapayapaan sa hinaharap. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yon sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!